Matapos ang 5 araw na Pacific Steeler Joint Exercise na isinagawa ng tatlong Carrier Strike Group mula sa France, Japan at Amerika sa karagatang sakop ng Pilipinas, isang panibagong hakbang ang ginawa ng France. Dumating ang French Carrier Strike Group sa bansa upang ipakita ang kanilang matibay na suporta sa Pilipinas sa harap ng patuloy na agresibong kilos ng China sa West Philippine Sea. Kasabay nito, nagpadala rin ang Australia at New Zealand ng kanilang mga barko at eroplano upang magbantay laban sa presensya ng Chinese vessels sa nasabing karagatan. Ito na nga ba ang simula ng mas matinding diplomatic tension sa rehiyon? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Hindi pa lumilipas ang ilang araw matapos ang International Naval Exercises, agad na tinugunan ng French Navy ang panawagan ng Philippine Navy para sa isang joint maritime exercise sa WPS. Sa ilalim ng pangangasiwa ng Northern Luzon Command, nagsagawa ang dalawang puwersa ng iba't ibang maritime cooperative activities upang mapabuti ang kanilang koordinasyon, komunikasyon at depensa laban sa banta ng dayuhang puwersa. Sa nasabing pagsasanay, isinabak ng Pilipinas ang ilan sa kanilang pinakamahuhusay na kagamitan, kabilang ang BRP Jose Rizal, BRP Gregorio del Pilar, C-90 aircraft, dalawang FA-50 fighter jets at Philippine Air Force Rescue Units. Samantala, hindi rin nagpaiwan ang French Navy na nagdala ng kanilang mga advanced warships tulad ng FS Charles de Gaulle na nuclear-powered aircraft carrier, FS Provence Destroyer, FS Alsace Frigate at FS Jacques Chevalier na replenishment ship. Sa loob ng pagsasanay, isinagawa ang iba't ibang military drills tulad ng communication check exercises, division tactics maneuver, photo exercises, replenishment at sea, personnel exchange gamit ang rigid hull inflatable boats, anti-submarine warfare drills, at dissimilar aircraft combat training. Dahil sa tumitinding suporta ng France, Japan at Amerika sa Pilipinas, lumitaw ang ulat na tila nag-atrasan ang ilang barkong pandigma ng China sa ilang bahagi ng West Philippine Sea. Bagamat hindi opisyal na kinumpirma ng China ang pag-atras ng kanilang mga barko, malinaw na ang patuloy na presensya ng International Naval Forces sa rehiyon ay nagpapadala ng matinding mensahe sa Beijing.
Bago pa man dumating sa Pilipinas ang Carrier Strike Group ng French Navy, unang dumating sa Clark Air Base ang isang Atlantic II Maritime Patrol Aircraft. Layunin nitong ipaalam sa Armed Forces of the Philippines na paparating ang puwersa ng France upang makibahagi sa mga pagsasanay sa West Philippine Sea. Ang sunod-sunod na maritime cooperative activities sa bansa na isinagawa kasama ang iba pang mga bansang may kaparehong paninindigan ay nagpapakita ng lumalawak na interes ng pandaigdigang komunidad sa seguridad sa WPS. Ngunit sapat na ba ito upang pigilan ang patuloy na panggigipit ng China sa ating karagatan? Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner, ang mga joint maritime exercises at cooperative activities ay bahagi ng plano ng AFP upang bumuo ng isang mas matibay at epektibong sistema ng depensa. Sa patuloy na pagbabago ng seguridad sa rehiyon, kailangang tiyakin na ang Pilipinas ay may sapat na kakayahan upang harapin ang anumang banta. Dumating din sa bansa ang flagship aircraft carrier ng French Navy, ang FS Charles de Gaulle sa unang pagkakataon. Isang makasaysayang kaganapan ito para sa lumalakas na relasyon sa pagitan ng France at Pilipinas pagdating sa depensa. Malugod itong tinanggap ni AFP spokesperson Colonel Xerxes Trinidad na binigyang diin na ito ay isang milestone sa patuloy na pagpapalalim ng ugnayan ng dalawang bansa. 3 araw mananatili sa Pilipinas ang French Carrier Strike Group at inaasahang sasampa sa kanilang mga barko ang French Ambassador na si Marie Fontanel kasama ang mga matataas na opisyal ng militar ng Pilipinas. Ayon sa French Embassy sa Pilipinas, ang pakikipag-ugnayan ng France sa ating bansa ay isang malinaw na pagpapakita ng kanilang kahandaang magtulungan para sa maritime security sa rehiyon ng Indo-Pacific. May magkakaparehong interes sa ekonomiya ang dalawang bansa. Kaya't mahalagang tiyakin ang seguridad ng rehiyon para sa proteksyon ng mga mamamayan at mga teritoryo nito. Malaki ang puwersang dala ng French Carrier Strike Group na tinatayang nasa 500 tauhan nito, mahigit 20 fighter jets at isang mahabang kasaysayan ng pakikidigma sa mga bansang gaya ng Libya, Syria at Afghanistan. Ngunit sa pagkakataong ito, kapayapaan at seguridad ang kanilang isinusulong kasabay ng pagpapakita ng suporta sa Pilipinas. Habang patuloy na lumalakas ang suporta ng ibang bansa sa Pilipinas, hindi maiwasang isipin kung ano ang magiging tugon ng China. Sa bawat pagdating ng mga banyagang barko sa WPS, lalong nalalantad ang kanilang agresibong kilos at tila napipilitang umatras ang kanilang mga warship sa ilang bahagi ng ating teritoryo.
Ngunit may posibilidad ba na muling bumalik ang mga barko ng China kung magbago ang liderato ng ating bansa? May mga espekulasyon na maaaring bumalik ang Chinese vessels kung magbago ang administrasyon sa Pilipinas, partikular kung maging pangulo muli si Rodrigo Duterte, nakilala sa kanyang mas malambot na postura sa China. Habang patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea, lumutang naman ang presensya ng China sa ibang bahagi ng rehiyon. Kamakailan lang, nag-deploy ng mga barkong pandigma at surveillance aircraft ang Australia at New Zealand matapos matukoy ang flotilla ng mga barkong pandigma ng China sa Tasman Sea, isang internasyonal na karagatang naghihiwalay sa dalawang bansa. Ngunit bakit nga ba nandun ang China? Ano ang pakay nila sa isang lugar na malayo sa kanilang teritoryo? Ayon sa mga ulat, agad inabisuhan ng China ang Australia na magsasagawa sila ng live fire drills sa Tasman Sea. Sa kabila ng kanilang anunsyo, hindi ito nagtagal. Matapos maglagay ng target sa dagat, bigla na lamang itong tinanggal ng China at nagmaniobrang palayo sa lugar. Ayon sa Australia, tila umatras ang China at hindi na itinuloy ang dapat sanay military drills. Dahil sa insidenteng ito, mas lalong naging alerto ang mga puwersa ng Australia at New Zealand. Malayo man ang Tasman Sea mula sa China, hindi maiwasang isipin kung ano nga ba ang tunay nilang motibo sa pagpasok sa nasabing lugar. Isa ba itong pagpapakita ng puwersa o simpleng pananakot? Bagamat nasa international waters ang ginawang aktibidad ng China, naging sanhi ito ng pagkabahala sa mga otoridad ng Australia. Ang drills, kahit hindi natuloy, ay nagdulot ng potensyal na panganib sa mga komersyal na eroplanong dumaraan sa himpapawid ng Tasman Sea. Base sa datos ng Australia, tatlong barkong pandigma ng China ang namataan sa lugar, ang isang frigate, isang cruiser at isang PLM ship. Ang mga ito ay nasa layong 340 milya ng layo mula sa New South Wales, Australia. Bagamat hindi sakop ng Exclusive Economic Zone ng Australia, ang presensya ng Chinese warships sa nasabing karagatan ay isang malinaw na pagpapakita ng kanilang agresibong paggalaw sa rehiyon. Maraming haka-haka kung bakit nandun ang China. Isa nga ba itong pagpapakita ng kanilang lumalawak na military presence sa Indo-Pacific? Sinusubukan ba nilang iparamdam sa mga bansa na kaya nilang pumunta sa anumang bahagi ng karagatan ng walang sagabal?
Habang patuloy ang pagdami ng mga joint military exercises ng mga bansang kaalyado ng Pilipinas, hindi malayong gawin din ng China ang parehong hakbang. Hindi lang sa West Philippine Sea sila aktibo, kundi pati na rin sa iba pang bahagi ng rehiyon kung saan may interes silang protektahan. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi maaring ipagwalang bahala ng Australia, New Zealand at iba pang bansa ang ganitong kilos. Ang agresibong galaw ng China ay patuloy na sinusubaybayan at hindi malayong mas tumindi pa ang tensyon sa mga darating na buwan. At kung ganito na ang galawan ng China sa iba't ibang bahagi ng rehiyon, ano kaya ang susunod nilang hakbang? Patuloy ba silang magpapakita ng puwersa o magbabago ang takbo ng kanilang estratehiya? Para sa akin, malinaw na sinusubukan nilang iparamdam ang kanilang impluensya, pero hindi basta-basta lang na magpapatalo ang mga bansang handang ipagtanggol ang kanilang teritoryo. Ano sa tingin nyo? Dapat bang mas higpitan pa ng mga kaalyadong bansa ang kanilang pagbabantay? Huwag kalimutan mag-iwan ng inyong comment sa baba. Hanggang sa muli.